Screaming and shouting.
Andito po ako sa bahay ko. Tapos, ito po papakita namin ng latest. Latest, latest na touchscreen computer laptop. Laptop.
Laptop.
Makikita nyo to, makikita nyo to. Ayan, oh, hawakan mo pare.
Ano, ano, ano?
Hawakan mo pare. Hindi, hindi yung computer.
<laughs>
Nama! Oh, ayun na. Hinawakan na niya. Hinawakan na niya. Oh, pare, ibababa mo, ibababa mo. Oo, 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 putik, binababa. Binababa, oo, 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 touchscreen.
Ano, ano?
Touchscreen, ayun, no? So, nakikita mo yun? Baba mo, pare. Baba mo, baba mo. Oo. Taas mo na, itaas mo, pare.
<laughs>
Itaas mo. Itaas mo. Oo, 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 oo. Oo, tumatas. Uy, tumatas, tumatas. Nako naman.
Ano? Oo, oo, oo.
Pare, click mo yung ano. Pare, click mo yung kahit saan yan.
Yung Ivan, yung Ivan.
Yung Ivan ko sa mga Ivan, Ivan.
Ah, sige, sige. Ito, ready?
Uh, oh.
Tara, tara, tara. Ay!
Oh, guy, galing, putik.
Ang galing ko! <laughs>
Yun po ang touchscreen laptop. Yan ang latest.
Uy, isa pa, isa pa, isa pa.
Apple po yan, Apple.
Isa pa, isa pa.
Yung hindi kinakain, ah.
<laughs> Isa pa, isa pa.
Ito pa isa. Last na to, last na to, ah. Baka kasi,
Sabihin na fake.
i, ano, sabihin nyo, fake.
Fake. Fake.
Ito na po, ito na po.
Fake. Boom. Ay, wala pa.
Ayan na.
Dali, dali.
Wala pa, wala pa, wala pa, wala pa.
Ito, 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 ito.
One, two, three, oh.
One, two, three.
Uy, galing!
Yun! Yun!
Nakita niyo po yun. Ako po si Brandon Greda. Kasama po sa Brusco Boy.
<laughs>